Hello guys! Gagawa tayo ngayon ng salad. Ito ay ampalaya at saka labanos. Gagawa tayong salad guys. No? Ayan. Halo-haloin natin. Lalagyan natin ng kamatis. Ayan. Tapos sibuyas. Ayan. Lagyan na ng sibuyas, no? Ayan. Ayan na guys. May kamatis na siya. Mayroon ng sibuyas. Ayan. Hintayin natin yung kanyang partner. Alam nyo guys, mainam to sa may sakit sa diabetic. Oh, yung mga diabetic dyan. Ayan, mainam to. Mataas ang blood sugar. Ayan. Guys, ayan na yung salad ko guys. Ampalaya at saka labanos. May kamatis, sibuyas. Ayan yung partner niya guys. Ayan, pritong galunggong. Ayan, maliliit lang. Ayan yung dinner namin.